Ang kababalaghan sa bahay na pula sa Siquijor. Ako si Mark, twenty-nine taong gulang, at hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan ang nakakatakot na karanasan ko noong nakaraang taon sa Siquijor. Sa totoo lang, isa akong skeptic. Hindi ako naniniwala sa multo o anuman. Pero ang nangyari sa akin noong gabing iyon ay nagbago ng lahat. Noong Abril ng twenty twenty-four, nagpasya kaming magkakaibigan na magbakasyon sa Siquijor, kilala bilang Isla ng Mahika. Akala namin masaya lang ang magiging trip na iyon, swimming, inuman, at pagtuklas ng mga beach. Isa sa mga lugar na napuntahan namin ay ang Bahay na Pula, isang lumang abandonadong mansyon sa gitna ng isla. Sabi ng mga lokal, minana raw iyon mula sa isang Kastila noong panahon ng mga kolonyal, pero wala nang nakatira roon. May mga kwento tungkol sa mga engkantada, mga nakikitang anino, at mga nawawalang tao. Alas sais ng gabi nang makarating kami sa lugar. Hinarangan ito ng mga damo at puno, pero kitang-kita pa rin ang nakakatindig balahibong ganda ng bahay. Ang mga bintana nito'y sira-sira at ang pader ay natatakpan ng lumot. Walang kuryente, pero may kakaibang liwanag na nagmumula sa loob, parang kandila pero walang tao. Guys, tara, explore natin! Sigaw ng kaibigan kong si Angelo na sobrang adventurous. Ako naman ayoko sana, pero ayokong mapahiya, kaya sumama na rin. Pagpasok namin parang biglang lumamig ang paligid. May kakaibang amoy, parang bulok na kahoy na hinaluan ng dugo. Nagsimula kaming maglibot at nakita namin ang lumat magarbo nitong interior. May chandelier, antigong mga gamit, at mga larawan sa pader na hindi mo maaninag ng maayos dahil sa alikabok. Sa gitna ng sala ay may malaking mesa. May mga nakakalat na pinggan at baso na parang iniwan sa gitna ng kainan. Habang iniinspeksyon namin ang lugar, napansin kong parang may nakamasid sa amin. Sa sulok ng mata ko, may nakita akong aninong dumaan sa hagdan. Guys, nakita niyo ba yon? Tanong ko sa kanila, pero nagkatinginan lang sila at ngumiti. Tumigil ka nga dyan, Mark! Nagpaparamdam ka ng takot, sabi ni Angelo. Pero hindi ko na lang pinansin iyon. Habang lumalalim ang gabi, napansin naming nawawala ang isa naming kasama, si Trisha. Sinisigaw namin ang pangalan niya, pero hindi siya sumasagot. Nagsimula kaming maghanap sa bawat sulok ng bahay. Sa ikalawang palapag, naramdaman kong biglang bumigat ang katawan ko. Parang may nakadagan sa balikat ko at ang bawat hakbang ko ay parang dinidiin papunta sa sahig. Narinig kong bumubulong ang hangin, pero hindi ko maintindihan ang sinasabi.
Sa dulo ng pasilyo, nakita ko si Trisha. Nakaupo siya sa sahig, nakatingin sa isang luma at basag na salamin. "Trisha!" Tinawag ko siya, pero hindi siya gumalaw. Lumapit ako at doon ko napansin na umiiyak siya. "Mark, huwag kang lalapit," mahina niyang sabi. "May nakatingin sa likod mo." Biglang nanindig ang balahibo ko. Hindi ako makakilos. Sa gilid ng salamin, nakita ko ang refleksyon ko. Pero hindi lang ako ang naroon. May babaeng nakatayo sa likod ko, nakasuot ng mahabang itim na damit at duguan ang mukha. Hindi ko alam kung paano ko nagawa pero humarap ako para tingnan siya ng harapan. Wala siyang mata. Sigaw kami ng sigaw hanggang sa makarating ang iba naming kasama. Hinila nila kami pababa at sabay-sabay kaming lumabas ng bahay. Paglabas namin, nawala ang bigat sa katawan ko pero si Trisha ay tulala pa rin. Pagbalik namin sa hotel, napag-alaman namin sa isang matandang taga roon na ang bahay na iyon ay pag-aari ng isang Kastilang mangkukulam noong panahon ng digmaan. Ang babaeng nakita raw namin ay isa sa kanyang mga biktima. Isang babae raw na isinakripisyo para sa ritual. Hanggang ngayon, hindi pa rin bumabalik sa normal ang buhay ko. Sa tuwing natutulog ako, pakiramdam ko'y nakamasid pa rin siya sa akin. Ang multo ng batang lalaki sa Balete Drive. Ako si Elena, twenty-six taong gulang at lumaki ako sa Quezon City. Sa lahat ng narinig kong kwento ng kababalaghan mula pa noong bata ako, palaging may bumabalik na pangalan, ang Balete Drive. Maraming nagsasabing ang lugar na iyon ay tirahan ng mga kaluluwa at nilalang na hindi matahimik. Noong una, akala ko'y katang-isip lang ang lahat, pero isang gabi ay napatunayan ko na hindi pala. Taong twenty ten, nangyari ang hindi ko malilimutang karanasan. Galing ako noon sa trabaho gabi na at sobrang trapik. Nasa Balete Drive ang ruta ko pauwi. Habang nagmamaneho, napansin kong kakaiba ang paligid. Walang katao-tao, kahit pa rush hour. Ang mga bahay sa gilid ng kalsada ay madilim at tahimik na parang inabandona. Pinilit kong huwag pansinin iyon at nagpatuloy sa pagmamaneho. Pero habang umaandar ako, napansin kong may batang lalaki sa gilid ng daan, nakasuot ng puting damit. Hindi ko maipaliwanag, pero may kung anong nagtulak sa akin para huminto. Bumaba ako ng kotse at lumapit sa bata. "Anak, anong ginagawa mo dito? Nasaan ang mga magulang mo?" Tanong ko sa kanya. Pero hindi siya sumagot. Nakayuko lang siya at tila nanginginig. Napansin kong basang-basa ang damit niya kahit wala namang ulan. "Halika, ihahatid kita," sabi ko.
Dahan-dahan kong iniabot ang kamay ko, pero bigla siyang tumingala. Doon ko nakita ang mukha niya. Maputla siya at ang mga mata niya ay parang dalawang itim na butas. Hindi siya tao. Hindi ko alam kung paano ako nakatakbo pabalik sa kotse. Pagpasok ko, sinubukan kong paandarin ang sasakyan pero biglang namatay ang makina. Mula sa rear view mirror, nakita ko siya, nakatayo sa likod ng kotse, nakangiti. Pero ang ngiti niya ay hindi normal. Nakakakilabot. Mabilis akong nagdasal at pilit kong pinaandar ulit ang makina. Sa wakas, umandar ito. Pero habang umaalis ako, naramdaman kong parang may bumagsak sa bubong ng kotse. Hindi ko na nilingon pa. Pagdating ko sa bahay, agad akong tumawag ng albularyo. Ayon sa kanya, ang batang nakita ko raw ay biktima ng hit and run sa parehong lugar maraming taon na ang nakalilipas. Hanggang ngayon daw, nagpapakita siya sa mga motorista, lalo na sa mga babaeng nag-iisa. Simula noon, iniwasan ko na ang Balete Drive kapag gabi. Pero kahit iwasan ko man, tuwing nasa dilim ako, parang nararamdaman ko pa rin ang presensya niya. Ang malamig na hangin at ang bigat ng mga mata niyang nakatitig sa akin. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang nakakatakot na kwento dito sa Madilim na Gabi. Hanggang sa susunod, ingat ka lagi sa dilim!